Hello guys, good morning. Happy Monday. Ngayon po, araw ng Monday for today's video sa aming vlog guys. Mayroon pala tayong papakita sa inyo, dala ng aking bossing. Galing po siya ng Manila at saka Pampanga. Nagbiyahe pa siya ng malayo guys. Ito bit-bit niya to. Galing sa work niya. Ito daw yung bigay, may pang pais ito. Yan.
Sopas.
Macaroni. Ayan oh.
Sopas.
Saka yan, pang spaghetti guys. Solved na yung Christmas natin. Tapos ito pa, macaroni salad. Kaya lang guys, sa totoo lang, ako lang mag-isa. Kaya ayun. May corned beef tayo na imported pero mahal din to guys. Kasi alam ko kasi to, nasa 100 mahigit to. Yan. To, may maling tayo. Ayun, maling pure foods. Ayun, may mga pang-salad na tayo dito. Ayun, may oryong dala yan. Ayun, may noodles. Yan. Ayan, may pang-salad na tayo. Kompleto na tayo. Ayan. Yan. May, ayan. Yan. Yan guys. Maraming thank you po. Shout out po sa inyong lahat. At Merry Merry Christmas sa inyong lahat guys. At mag-ingat kayo dyan kung saan man kayo sulok ng mundo. Ayan, maraming salamat po sa mga kaibigan natin dyan nasa channel natin at sa mga nag-subscriber natin at sa mga friends natin dyan, mga Bicolano, Bicolana, shout out. Ay, shout out pala sa kaibigan ni Sir Abel na nasa Hong Kong. Yun, ayan, mag-ingat ka dyan. Dahil magkatukayo kayo ni Abel. Ayun, maraming sa mga Bicolano dyan guys. Si AbelFox ay Bicolano, ay nakatira siya sa may Ocampo, Camarines Sur. Ayan, sa mga friends niya dyan guys. Shout out po sa inyo dyan. Marami pong thank you po sa inyo. Thank you. Thank you, Merry Christmas at Happy New Year guys. Mag-ingat-ingat po kayo dyan. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye. Love you sa inyo guys. Bye-bye.